Sa isang abalang kalsada sa Maynila, kung saan ang ingay ng mga busina at sigawan ng mga tindera ay tila musika sa pandinig ng marami, naglalakad si Marco, isang matagumpay na Filipino-American na negosyante. Kuwarenta anyos, matikas sa kanyang mamahaling suit. Abala siya sa kanyang telepono. Pinag-usapan ang isang transaksyong nagkakahalaga ng milyon-milyong piso. Ang kanyang boses ay puno ng kumpiyansa. Ang kanyang mga kilos ay nagpapahiwatig ng kapangyarihan. Ngunit sa isang iglap, natigil siya sa kalagitnaan ng pangungusap. Ang kanyang mga mata ay napako sa isang tanawin na tila humila sa kanya, pabalik sa realidad mula sa malamig na mundo ng mga numero at kontrata. Sa isang sulok ng gusali, sa maruming semento, nakaupo ang isang babae. Marahil dalawamput limang taong gulang lamang. Napakaganda sa kabila ng gusot niyang damit at bakas ng pagod sa mukha. Sa kanyang kandungan, isang sanggol ang mahimbing na natutulog, habang dalawa pang maliliit na bata ang nakasiksik sa kanyang tabi. Ang mga mata nila'y malungkot at nangungusa. Ang tingin ng ina, isang halo ng matinding gutom, pag-aalala, at isang uri ng dignidad na hindi matitinag ng hiyap, ay tumagos sa puso ni Marco. Para bang isang kisamata, ang lahat ng ingay sa paligid ay nawala. Tanging ang tahimik na desperasyon ng mag-inang iyon ang kanyang narinig. May mga pagkakataon sa buhay na isang sulyap lang, mababago ang lahat, at ang pagkikitang ito ay magbubukas ng isang kwento na higit pa sa kayang arukin ng isip ni Marco. Isang kwentong hahamon sa kanyang puso at babago sa kanyang pananaw. Si Marco de Leon ay hindi ipinanganak na may gintong kutsara sa bibig. Bagamat isa na siyang C E O ng isang lumalagong tech company sa Amerika, at kasalukuyang bumibisita sa Pilipinas para sa posibleng pagpapalawak ng kanyang negosyo, sariwa pa sa kanyang alaala ang mga kwento ng kanyang mga magulang. Mga kwento ng pagsisikap, ng pangingibang bansa, para sa mas magandang kinabukasan, ng mga panahong kailangan nilang maghigpit ng sinturon. Ang kanyang lola, na naiwan sa probinsya, ang laging nagpapaalala sa kanya ng kahalagahan ng pagtanaw ng utang na loob at pakikipagkapwa-tao. Anak, madalas sabihin nito sa telepono, ang tunay na yaman ay wala sa dami ng pera, kundi sa dami ng pusong natulungan mo. Kasalukuyan siyang tumutuloy sa isang penthouse suite ng isang mamahaling hotel sa Makati. Ang kanyang mga araw ay puno ng mga meeting, mga business lunch, at mga presentasyon. Matagumpay siya, walang duda. Pero sa gitna ng lahat ng ito, may isang bahagi sa kanya na tila nalulungkot. Isang bahagi na nangungulila sa simpleng buhay, sa init ng pamilya na madalas niyang isinasantabi dahil sa trabaho. Ang pagbisita niya sa Pilipinas ay hindi lang para sa negosyo.
Para na rin itong isang paghahanap, isang paghahanap sa kung ano ang tunay na mahalaga. Sa kabilang dako naman ng Maynila, bago pa man mapadpad sa kalsadang iyon, si Lia, iyon ang pangalan ng magandang ina, ay may sarili ring mundo. Isang mundong minsang naging puno ng pag-asa at pangarap. Nakapagtapos siya ng kolehiyo, accountancy ang kanyang kurso, sa isang kilalang unibersidad. Pangarap niyang magkaroon ng magandang trabaho, makatulong sa kanyang mga magulang na nasa probinsya. Nakilala niya si Anton, isang mabait at masipag na inhinyero. Nagmahalan sila, nagpakasal, at binyayaan ng tatlong anghel, sina Miguel, Sofia, at ang bunso, si Ben. Ngunit ang tadhana ay mapaglaro. Isang aksidente ang kumitil sa buhay ni Anton. Ang insurance na inaasahan nila ay nauwi sa wala, isang scam pala. Ang naipon nilang konti ay naubos sa pagpapagamot at sa libing. Nawalan si Lia ng trabaho dahil sa madalas niyang pagliban para alagaan ang mga anak at asikasuhin ang mga problema. Ang pamilya niya, na una pa lang ay tutol na sa pagpapakasal niya kay Anton dahil sa paniniwalang hindi ito kasing angat nila sa buhay, ay tila nagbingi-bingihan sa kanyang mga paghingi ng tulong. Isa-isang nagsara ang mga pinto. Napalaya sila sa kanilang inuupahang apartment. At ngayon, narito sila, sa lansangan. Ang tanging yaman niya ay ang kanyang mga anak at ang dignidad na pilit niyang pinanghahawakan. Hindi siya namamalimos ng hayagan. Ang tanging hangad niya ay mairaos ang bawat araw para sa kanyang mga anak. Umaasang may magandang bukas pa na darating. Matapos ang kanyang tawag sa telepono, hindi maalis sa isip ni Marco ang imahe ni Lia at ng kanyang mga anak. Ang gutom sa mga mata ng mga bata, lalo na ang maliit na si Ben, ay parang kumurot sa kanyang puso. Maraming tao ang dumadaan, ang iba'y nagbibigay ng panakaw na tingin ng awa, ang iba na may parang walang nakikita. Nagkaroon ng munting debate sa isip ni Marco. Mahigpit ang kanyang schedule. May importante siyang mga kliyenteng kailangang harapin. Ngunit ang mga salita ng kanyang lola, ungkol sa pakikipagkapwa-tao, ay umalingawngaw sa kanyang pandinig. Nakita niya ang desperasyon sa mga mata ni Lia. Ngunit kasabay nito, may isang kislap ng pagmamataas, isang tahimik na pagtangging magpatalo sa hamon ng buhay. Ito ay hindi lang simpleng kahirapan. Ito ay paglaban ng isang ina. Ang pagkakataon ay nasa harap na niya, ang tumulong, o ang lumakad palayo tulad ng karamihan. Ngunit hindi nagpatinag si Marco. Nakita niya ang pamumutla ng mga bata. Ngumiti siya ng bahagya. Mukhang gutom na ang mga bata. Halikayo, may malapit na kainan dito. Itinuro niya ang isang maliit na karinderya sa di kalayuan.
na amoy pa lang ng nilulutong ulam ay sapat na para manghalina. "Para sa mga bata," ulit niya, ang kanyang boses ay malumanay. Nakita ni Lia ang pananabik sa mga mata nina Miguel at Sofia. Bumigay ang kanyang puso. Wala siyang karapatang ipagkait sa kanyang mga anak ang pagkain, lalo na't biyaya na ang kusang lumalapit. Sa halos pabulong na tinig, pumayag siya. "Sige po, salamat po ng marami." Dahan-dahang lumapit si Marco. Maingat ang bawat hakbang. Ayaw niyang makabigla o makainsulto. Kahit siya, isang milyonaryo, ay nakaramdam ng kaunting hiya sa sitwasyong iyon. Tinanggal niya ang kanyang salamin, at sa medyo kinakalawang ngunit taos-pusong Tagalog, marahan siyang nagtanong, "Miss, kumain na po ba kayo?" Nagulat si Lia. Bahagya siyang napaatras, ang kanyang mga mata ay puno ng pag-iingat. Sa kanyang karanasan sa kalsada, hindi lahat ng lumalapit ay may mabuting intensyon. Lalo na't batid niyang may taglay siyang gandang pisikal. Magalang siyang umiling, "Okay lang po kami, salamat po." Isang tipikal na sagot ng Pilipinong ayaw makabigat sa iba. Inalalayan ni Marco ang mag-iina papunta sa karinderya. Pinili niya ang pinakamalinis na mesa. Umorder siya ng kanin, sinigang na baboy, pritong manok, at gulay, sapat para sa kanilang lahat. Hindi siya basta nag-abot ng pera. Umupo siya sa kabilang dulo ng mesa. Tahimik na pinagmamasdan sila. Ang mga bata, sa kabila ng matinding gutom, ay kumakain ng may tamang asal, halatang naturuan ng mabuti ni Lia. Si Lia naman ay bahagya lang kumain. Initiyak na ang kanyang mga anak ang makakarami. Isang mainit na pakiramdam ang gumapang sa puso ni Marco. Nagtanong siya tungkol sa pangalan ng mga bata. Sinubukang pagaanin ang swasana. Nakita niya ang mga ngiti sa mukha ng mga musmos, at para bang iyon ang pinakamatamis na tanawing nasaksihan niya sa matagal na panahon. Ang pagkain na iyon ay simula pa lamang. Hindi maipaliwanag ni Marco ang kanyang nararamdaman. May kung anong humihila sa kanya para tulungan pa ang mag-inang ito. Matapos kumain, nag-alok siyang bilhan sila ng ilang pangunahing pangangailangan, gatas para kay Baby Ben, ilang pirasong damit, sabon, sipilyo. Si Lia ay hindi makapaniwala. Isang halo ng pasasalamat at hiya ang mababakas sa kanyang mukha. Ayaw niyang abusuhin ang kabaitan ng estranghero. "Sir, sobra-sobra na po ito," sabi niya, ang tinig ay nanginginig. "Marco na lang," sagot ng lalaki, ngumiti. "Wala ito. Konting tulong lang." Habang namimili sila sa isang maliit na department store, Unti-unting nagkukwento si Lia. Pautal-utal sa simula, ngunit habang tumatagal ay nagkakaroon siya ng lakas ng loob. Nabanggit niya ang kanyang yumaong asawa, ang hirap sa paghahanap ng trabaho nang walang mapag-iwanan sa mga anak. Walang bahid ng reklamo o pagsisisi sa kanyang boses. Tanging isang malalim na kalungkutan at determinasyon. Napansin ni Marco ang talino sa kanyang mga mata, ang paraan ng kanyang pagsasalita. Hindi ito ordinaryong babae lamang. Lalong lumalim ang respeto ni Marco para kay Lia. Bago sila maghiwalay, binigyan niya si Lia ng sapat na pera para sa ilang gabing pananatili sa isang murang paupahan o transient house. Inabot din niya ang isang personal niyang calling card. "Lia," sabi niya, mas formal na ngayon ang kanyang tono. "Kung kailangan mo ng tulong, o kung maisipan mong maghanap ng trabaho, tawagan mo ako. Baka sakaling may maitulong ako." Nag-atubili si Lia na kunin ang card. "Nakakahiya naman po, Sir Marco. Masyado na po kayong maraming naitulong." "Kunin mo na," mahinahong sabi ni Marco. "Walang anuman yon. Ituring mo na akong kaibigan." Ginamit niya ang salitang kaibigan, hindi bilang formalidad, kundi dahil iyon ang nararamdaman niya. May kakaibang koneksyon siyang naramdaman sa babaeng ito at sa kanyang mga anak. Sa mga sumunod na araw, hindi maalis sa isip ni Marco si Lia at ang kanyang mga anak. Ang imahe ng kanilang mga mukha, ang kwento ng kanilang pakikibaka, ay bumabagabag sa kanya. Naapektuhan siya ng higit pa sa inaasahan niya. Napospon niya ang isang hindi gaanong critical na business meeting, dahil tila mas mahalaga ang iniisip niya ngayon. Naghintay siya. Araw-araw, tinitingnan niya ang kanyang telepono. Umaasang katawag si Lia. Napagtanto niya na ang engkwentrong iyon ay nag-iwan ng malalim na marka sa kanya. Isang bagay na hindi kayang ibigay ng kahit anong matagumpay na business deal. Nagsimula siyang magtanong sa sarili kung ano ba talaga ang layunin niya sa buhay. Ang yaman ba? Ang kapangyarihan? O ang kakayahang makagawa ng pagbabago sa buhay ng iba? Makalipas ang halos isang linggo, sa wakas, tumawag si Lia. Matapos ang maraming pagdadalawang isip, pagtatalo sa sarili, at sa tulak na rin ng pangangailangan ng kanyang mga anak, nilakasan niya ang kanyang loob. Nang tumawag siya, hindi siya humingi ng karagdagang pera. Ang tanging hiling niya ay kung totoong may alam si Marco na anumang trabaho, kahit ano, kahit tagalinis lang, tatanggapin niya. Ang kanyang boses sa telepono ay mahinahon ngunit puno ng determinasyon. Nag-ayos si Marco ng pagkikita, hindi sa kanyang magarbo opisina, kundi sa isang tahimik na coffee shop sa isang mall. Gusto niyang makapag-usap sila ng masinsinan. Nang dumating si Lia, Medyo mas maayos na ang kanyang hitsura. Ang kanyang mga anak ay pansamantala niyang ipinagbilin sa isang mabait na kapitbahay sa tinutuluyan nilang maliit na kwarto. May dala siyang isang lumang folder. Sa kanilang pag-uusap, habang humihigop ng kape, mas naging bukas si Lia. Ramdam niya ang sinseridad ni Marco, ang kawalan ng panghuhusga sa mga mata nito. Dito na niya isinalaysay ang buong kwento ng kanyang buhay. Inilabas niya ang mga laman ng lumang folder, ang kanyang diploma sa accountancy, mula sa isang kilalang unibersidad, mga sertipiko ng mga seminar na kanyang nadaluhan, mga lumang kopya ng kanyang resume. "Nakapagtapos po ako, Sir Marco," sabi niya, ang mga luha ay nagsisimula ng mamuo sa kanyang mga mata. "Nangarap din po akong magkaroon ng magandang buhay, makatulong sa pamilya ko." Ikinuwento niya ang tungkol kay Anton, ang pagmamahal nila, ang biglaang pagkawala nito, ang sakit ng pagiging biyuda sa murang edad, ang hirap ng pagiging mag-isang magulang, ang pagtalikod ng sarili niyang pamilya dahil sa pride at maling akala, ang sunod-sunod na kamalasan na tila walang katapusan. "Sinubukan ko pong maghanap ng trabaho, Sir," patuloy niya, ang boses ay basag na. "Pero sino po ang tatanggap sa isang tulad ko? May tatlong maliliit na anak, walang mapag-iwanan, matagal nang walang experience. Kahit anong trabaho po, pinasok ko na, naglabada, nagtinda sa bangketa, pero laging kapos." Tumulo ang mga luha ni Lia, hindi dahil sa awa sa sarili, kundi dahil sa frustrasyon, sa panghihinayang sa mga pangarap na hindi natupad, sa sakit para sa kanyang mga anak na nagdurusa. Si Marco ay natigilan. Hindi siya makapagsalita. Ang babaeng nasa harap niya, na minsang nakita niyang nakaupo sa lansangan, gutom at halos walang pag-asa, ay isang babaeng may pinag-aralan, may potensyal, may talino. Isang babaeng biktima ng malupit na tadhana, ng mga di inaasahang pangyayari. Nakita niya ang kopya ng resume ni Lia. Mataas ang mga marka nito sa kolehiyo. May mga special skills na nakalista. Ito, ang kabuuan ng kwento ni Lia, ang kanyang tapang, ang kanyang talinong nakatago sa likod ng kanyang paghihirap, ito ang nagpatulog kay Marco. Hindi ang kahirapan niya, kundi ang nasasayang na talento, ang hindi nabibigyang pagkakataon na kakayahan. Ang kanyang isip, nasanay sa pagkilatis ng mga business proposal at mga investment, ay nakakita ng ibang klase ng yaman kay Lia, ang yaman ng karakter at potensyal. Pinunasan ni Lia ang kanyang mga luha.
nahihiya sa kanyang pagiging emosyonal. "Pasensya na po, Sir Marco, nadala lang po ako." Tinitigan ni Marco si Lia, hindi na bilang isang taong nangangailangan ng limos, kundi bilang isang taong karapat-dapat bigyan ng pagkakataon. Isang matagal na katahimikan ang namagitan sa kanila. Bago nagsalita si Marco, ang kanyang boses ay puno ng respeto at paghanga. "Lia," simula niya, "ang kwento mo, hindi ko alam ang sasabihin ko. Ang tapang mo, ang tatag mo, humahanga ako sa iyo." Isang ngiti ang sumilay sa labi ni Marco, isang ngiting hindi lang basta magalang, kundi isang ngiting puno ng pag-asa. "Alam mo, Lia, naghahanap kami ng mga tao para sa bago naming opisina dito sa Maynila. Mga taong masipag, matalino, at may dedikasyon." Nakatingin lang si Lia, hindi makapaniwala sa kanyang naririnig. "Ang totoo," patuloy ni Marco, "kailangan namin ng isang tulad mo. Hindi ito limos, Lia. Ito ay isang trabaho, isang oportunidad." Inalok niya si Lia ng isang posisyon sa kanyang kumpanya. Maaring magsimula bilang administrative assistant, na may pangakong kung magpapakita siya ng galing ay mabilis siyang aangat. O baka isang posisyon na mas akma sa kanyang pinag-aralan. Depende sa kung ano ang kakayanin niya sa simula. "Tutulungan kita sa paghahanap ng daycare para sa mga bata at sa disenteng matitirhan ninyo." Ang mga salitang iyon ay parang musika sa pandinig ni Lia. Ang mga luhang kanina'y pinipigilan ay bumuhos na ng tuluyan. Mga luha ng hindi makapaniwalang saya, ng pasasalamat, ng panibagong pag-asa. "Totoo po ba ito, Sir Marco?" tanong niya, ang boses ay garalgal. "Hindi po ako makapaniwala. Parang panaginip lang po." Lia. "Totoo ito," sagot ni Marco, ang kanyang ngiti ay lalong lumawak. You earned this. Ang lakas ng loob mo, ang katapatan mo, ang hindi mo pagsuko, iyan ang mga katangiang hinahanap namin. This is not charity. This is an investment in someone I believe is truly capable. Naramdaman ni Lia ang bigat na tila nabuno sa kanyang dibdib. Sa wakas, may liwanag na natatanaw. Ang kanyang mga anak, magkakaroon na sila ng mas magandang kinabukasan. Ang siklo ng kahirapan ay maaring maputol na. Lumipas ang ilang buwan. Si Lia ay isa ng mahalagang bahagi ng Manila office ng kumpanya ni Marco. Sa kanyang sipag, talino, at dedikasyon, mabilis siyang natuto at naging epektibo sa kanyang trabaho. Ang kanyang mga anak, sina Miguel at Sofia, ay nag-aral na sa isang maliit ngunit maayos na eskwelahan, habang si Baby Ben ay nasa isang mapagkakatiwalaang daycare. Nakatira na sila sa isang maliit ngunit malinis at ligtas na apartment. Ang dating mapanglaw na mga mata ni Lia ay napalitan na ng kislap ng pag-asa at kumbiyansa. Paminsan-minsan, nagkakausap sila ni Marco, hindi na bilang amo at empleyado lamang, kundi bilang dalawang taong may malalim na respeto at paghanga sa isa't isa. Isang pagkakaibigang nabuo mula sa isang di inaasahang pagkikita. Si Marco naman, pabalik-balik man sa Amerika at Pilipinas, ay may dalang bagong inspirasyon. Ang branch nila sa Maynila ay unti-unting lumalago, at malaki ang naitutulong ni Lia dito. Ngunit higit pa sa tagumpay sa negosyo, ang tunay na nagbibigay sa kanya ng kasiyahan ay ang alaala ng araw na iyon, ang araw na pinili niyang huminto at tumulong. Naramdaman niya ang isang kakaibang kagalakan na hindi kayang tumbasan ng kahit anong yaman. Muli niyang naramdaman ang koneksyon sa kanyang pagka-Pilipino, sa diwa ng bayanihan at pakikipagkapwa-tao na itinuro sa kanya ng kanyang lola. Ang isang simpleng pag-abot ng tulong, ang pagpiling makita ang isang tao sa gitna ng kanyang paghihirap, ay maaring magbunga ng hindi inaasahang kabutihan. Isang paalala na sa bawat isa sa atin ay may kakayahang maging instrumento ng pagbabago. Dahil minsan, ang tulong na inaabot natin ay hindi lang kamay na humahango sa kahirapan, kundi susi rin sa mga pinto ng pagkakataon na matagal nang nakasara, naghihintay lamang na mabuksan. Ang kwento ni Marco at Lia ay isang patunay na ang kabutihang loob, gaano man kaliit, ay may kapangyarihang bumago ng buhay at magbigay ng pag-asa sa mundong puno ng pagsubok.